Okay, tikiman time. Guys, so for today's video, uh, tayo ay magluluto ng ano, ginataang mackerel. Unipak. Dati nung kabataan ko, pag eighties, pag sinabing sardinas, Unipak talaga yan, no? Ngayon lang nagkaroon ng marami mga ano eh, mga branding, pero originally, isa yan sa mga pioneer ng uh, sardinas sa ating bansa. So, kumuha ko ng mackerel, dalawa. Coco Mama, Coco Mama, baka naman. Unipak, baka naman. So, magluluto tayo niyan. Okay? Luya, sibuyas, siling pang ano, haba, then uh, bawang at uh, kamatis tsaka pechay. Yan ang sahog natin, guys. So, i-open natin yung ano, yung ating Unipak Mackerel, courtesy ni Ate Arlene. Yun, no? Yun, no? Kalakas, ah. O, kabila. Up. Ay, sige, isa muna. Open natin. Dalawa yung ginamit natin, guys. Siguro, ano to, nasa worth sixty pesos isa rito. Parang ganyan. Yan. Hindi, so, isala natin yung ano, laman niya. Yan. Yun. Durog ba? Hindi naman. Ay, hindi. Buo, guys, oh. Galing. So, hatiin sa dalawa yan. Ah, sige pa. Darlene. Ayan. Tapos yung sabaw mamaya niyan, ilalahok natin. Ah, so, bali, paano lumalabas ilang piraso? Siguro wag na hatiin, no? Okay na yan.
Opo.
Oo. Yan. Okay, tabi natin to. Ito yung sabaw niya. Ba, lahat na sabaw, ah. Okay. Bukod natin. So, ito yung ating mga iba pa ating sangkap. Ito, turmeric, ano, ground. Bigyan natin siya. Garlic. Saka yung pepper ground. Mga ano yan, ground na. Kamatis, yan. Lagyan natin ng kamatis. Pangdagdag sa ano yan. Sa lasa ng ating gagawin na ginataang mackerel. Okay, yung ating mackerel. Ah, lagyan natin, Arlene. Yun! Yan. Hindi ko na hinati-hati, guys, para malaki ang serving niya. So, dalawang ano lang to, lata na malaki. Good for ano to, three to four persons. O kaya, pwede nang hanggang lima. Ayan. Tapos yung ating gata. Darlene, yung ating gata. Lagyan na natin. I-ano mo siya.
Gata po ba o sabaw muna?
Ah, sabaw na konti. Sige. Lagyan mo ng konti sabaw. Ano, ako kukuha. Uh, yun, no. Para pampalasa rin yan.
Okay. Okay na yan. Tapos, sabaw ng konti. Then, ilagay na natin gata, Ate Arlene. Yan. Coco Mama, baka naman. Sige. Iyan mo. Iyan, no? Iyan, no? Unang gata yan, guys. Yan. Tapos, pakuloy na lang natin. Ganun lang kasimple. Tapos, pakuloy na natin to. Pagkulo nito, lalagay na yung ating pechay at mga lahok natin na ingredients pa. Alright. Yan guys, so kumukulo na. Hmm, bango ng gata. Amoy na amoy. Maganda palang Coco Mama na gata. First time ko itong gamitin eh. Usually, pag siya nagluluto, laging ano yan, sa palengke. Pag tayo, instant. Okay, pwede na, ano, Ate Arlene, ilok yung ating pechay, tsaka yung ating siling haba na pang sinigang. Okay, sige. Oh, pechay.
Sili.
Ayan, tayong sili. Sili, sili. Ayan, good. Diba? So, ganyan guys, upgrade nyo yung inyong mga dilata. Hindi lang basta iserve lang ano. Pagkabukas, serve ka agad. Upgrade natin. Okay, so lagyan natin ng garlic. Tapos, yung ating white pepper. Yung Ajinomoto. Uy. Ating Ajinomoto. So, magkaroon tayo konting plating. And here it is. Tapos na ang ating ginataang dilatang mackerel. Hmm, bango. Nga, hindi pwedeng walang kanin. Mm. Sarap.